Maging alerto, mga taga-Japan. Alert! Alert! Be alert! May kumakalat na bakterya na kumakain ng laman ng tao. Ilang beses na ito binabalita. 48 hours lang ang taning. Nakakamatay. Ito ang tinatawag na flesh-eating bacteria. Ang bakterya na pumapasok sa katawan ng tao at unti-unting kinakain ng laman. Lumalaganap ngayon sa Japan. Paulit-ulit, binabalita. Ito ay mas matindi sa coronavirus or COVID. Dumadami ang nagkakaroon ng pinsala ngayon at mga namamatay. Kaya't pinapakiusap sa balita, kung mayroong sugat ay huwag basta baliwalain dahil baka mamaya ay napasukan ka na ng matinding bakterya na pag pumasok sa katawan ay kakainin ng laman paunti-unti, papasok sa dugo or sa blood vessels, unti-unting kakainin at sisirain ang loob ng katawan. Nakakatakot ang bakterya na ito kapag pumasok ito sa iyong katawan at hindi agad naagapan. Ang sugat sa katawan ay lalala ng lalala dahil uubusin ng mga bakterya ang laman loob, kaya't ito'y nakakamatay. Ito'y isang malalang infeksyon at binabalita ngayon paulit-ulit na kumakalat sa Japan. Within 48 hours, kapag malala na ito, ang pinakataning ay 48 oras lamang at ito ay nakakamatay. Kaya't mag-ingat ang lahat. Mayroon na rin sa iba't ibang bansa. Ngunit ngayon sa Japan ay kumakalat ang bakterya. Ito ay nakakahawa at kapag ang bakterya ay pumasok sa loob ng iyong katawan, uubusin ang laman loob, mabubulok hanggang mamatay ang isang tao. Kaya't kung may sugat kayo o anuman ang nararamdaman sa katawan, huwag mag-atubiling pumunta sa ospital. Ito ang inyong tagapagbalita, DIANEWS.